Thank you po, Kuya Jomar.
Thank you, saan?
Thank you sa lahat.
Anong lahat?
Sa pag-aalaga.
Sige, pakita for your eyes only.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At para suportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap, nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ngayon mga Kalingap, ano, alam ko po mga Kalingap na sobrang marami po sa atin mga Kalingap ang nag-aabang at excited na po sa part eleven po ng tambalan at ng serye po ng JomCarl. At kahapon nga mga Kalingap, ano, pinakilala rin po natin mga Kalingap yung pong pinsan po ni Cedric at ni Jack na humahanga po kay Eden mga Kalingap. So meron po tayo mga Kalingap bagong abang, ano, titingnan po natin kung magkakaroon nga ba ng chance ang magkakilala po ang pinsan ni Cedric at ni Jack na si Makoy at ang isa sa ating mga Kalingap Angels na si Eden. Pero ngayon mga Kalingap, habang naghihintay po tayo sa part eleven po ng tambalang JomCarl, alam ko po mga Kalingap maraming nabitin at kinilig sa part ten po nila sa Baguio. Ay ngayon po mga Kalingap, meron po ako sa inyo ibabahagi na naging live po ni Kalingap Jomar nung nakaraang gabi kung saan po meron po siyang ibinahaging sekreto po nila ni Carla mga Kalingap. At bago po natin mga Kalingap talakayin yung naging live po ni Kalingap Jomar, ay panoorin po natin at, at magbalik tanaw po tayo mga Kalingap sa nakakakilig na malaki dramang eksena po ng JomCarl sa Baguio City. So tara, panoorin po natin mga Kalingap.
Oh. D J, ano? Sarap ng ano, pakiramdam. Ha? Ayos ka lang?
Opo.
Ay! Grabe sa Baguio. Ganda. Di ba ang ganda ng ano, tanawin dito?
Opo. Sobra.
Sobrang sarap pa ng klima. Mas magandang kasama pag andyan ka.
<laughs>
Yes.
Thank you po, Kuya Jomar.
Thank you, saan?
Thank you sa lahat.
Hmm? Thank you, sa?
Sa lahat.
Hmm.
<laughs>
Anong lahat?
Sa pag-aalaga.
Tapos,
Basta yun na po yun.
ayun lang.
<laughs> Thank you po.
Okay. Masaya ba ang, masaya ka ba ang sinamahan kita?
Sobra po.
Sobra?
Actually, nasanay, nasanay na lang din ako na mga ganyan sa pagsama kila Kalingap Rab. Yung tipong kailangan samahan, yung mga tulad nyo, angels, pag ano, may kailangan kayo. So, hindi na yan sa akin, ah, big deal. Pero iba kasi eh, mas special ka. <laughs> Narinig mo ba yung sinabi ko?
Ano nga po ulit?
Yung ano? Yung special ka. Narinig mo?
Pera po.
Lalamig yata ha. Teka lang ha. Suot mo na muna to. Suot mo na muna to. Bago tayo tumawid.
Na mo nakakabitin at lalong nakaka-excite ang part eleven po ng Tambalang JomCarl. Kaya po mga Kalingap, stay tuned lang po tayo at lagi po nating abangan mga Kalingap ang upload ni Kalingap Rab dahil sigurado po ako ngayong week ay magkakaroon po mga Kalingap ng part eleven ng Tambalang JomCarl. Kaya tutok lang po tayo mga Kalingap at ayun nga mga Kalingap, ano, talaga nga naman nakakabitin at nakaka-excite po mga Kalingap ang mga susunod na mangyayari sa serye po ni Jomar at ni Carla. At ayun nga mga Kalingap, ngayon naman po panoorin po natin ang naging live po ni Kalingap Jomar sa kanyang YouTube channel nung nakaraang gabi kung saan meron po siyang ibinahaging kanilang mga sikreto po mga Kalingap ni Carla. So tara, panoorin po natin.
Sige, pakita ko po yung picture namin ha. For your eyes only. Ayan po. Ito po yung result. <laughs> So, wala masyadong pinagkaiba. Uh, ayun. Ito po yung result. Ano po ba? Mm-hmm. Nako po. Ayan. Kita nyo po ba? Ayan. Yan po yung result. Siyempre, meron pa din ako. May mga selfie po kami niyan. O, ayan. Ito rin po. Alam ko kung asan nyo po ba to. After po yan nung... Tama ba? Nung pinaran ko po yung jacket sa kanya. Meron din po kaming pagpa-selfie nung nag... Kasi parang hindi po nakasama dun sa vlog ni Kalingap Rab yung pag-selfie namin dun pa lang sa umpisa pa lang po. So ito naman po yun. Ayan. Ayan po. Ito naman po nakakostume ng Igorot. Ayan. Ito po kasama naman po namin dito si Rose Ann. Ayan po. So madami kaming picture po. Ito.
Yan. Yung sa Botanical Garden na ano. Pero kami po yan nung mga Kuya Jens. Okay, ito si Kuya Jens. Kuya Jens, nasaktuhan kita. Shout out bro Joms, tambay kami dito. Nabitin kami sa part ten. Uy, thank you po Kuya Jens. Mm. Thank you Kuya Jens. Nabitin, actually po nabitin din po kami. Pero sa, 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 sa part eleven na lang siguro.
Grabe mga kalingap, ano nakita po natin mga kalingap ang mga selfies ni Jomar at ni Carla sa Baguio City na makikita po natin ang kanilang closeness mga kalingap, at talaga nga naman kahit sa picture lang ay talagang nakakakilig dahil makikita po natin na hindi na po gaanong na-awkward at hindi na po masyadong nahihiya po ito si Carla kay Jomar dahil nagkakaroon na nga po sila ng mga selfie moments at makikita po natin mga kalingap na talagang na-enjoy po nilang masyado ang kanilang pamamasyal sa Baguio City. Kaya kaabang-abang po mga kalingap dahil sigurado po sa part eleven po ay mas lalong titindi po ang eksena at alam ko po mga kalingap na unti-unti na po nawawala ang pagiging mahiyain po ni Carla na makakatulong po para mas lalong magkakaroon ng nakakilig na mga eksena ang JomCarl. Kaya tutukan lang po natin mga kalingap at comment down below mga kalingap kung gaano kayo ka-excite at kung gaano nyo inihintay mga kalingap part eleven po ng kanilang tambalan. So yun lamang po mga kalingap at patuloy po tayong tumutok. Maraming maraming po salamat. Huwag niyo rin pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aking mga video para lagi rin po kayo updated mga kalingap. So yun lamang po mga kalingap. Maraming maraming po salamat sa lahat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap, dance, dance, dance. Team Kalingap, dance, dance.